Saan kaya tong mga batang ito? Saan kayo galing to?
Niyog po.
Kumuha ng niyog. Ano nyo yung niyog?
Bibintahin po.
Eh, bibinta nyo? Bakit?
Pambaon.
Ah, may wala kayong pambaon. Magkano yung isa?
Lima.
Lima? Kanina pa ba kayo dito sa Nyugan? Lagi nyo ba yung ginagawa? Ay, paano pag walang niyog? Di walang,
Wala pong pambaon.
wala kang baon. Anong grade mo na? Grade 2. Ikaw, anong grade mo na? Ha? Ikaw, anong grade mo na? Kinder. Ibig sabihin, kung lima, ay ilan yan? Lima din.
Anim po.
Anim. Oh. 5, 10, 15, 20, 25, 30. Tapos sa'yo, 30 rin. Sa'yo din. Kayo ba ay mga katutubo? Wala ba kayong baon? Wala ba kayong baon? Ah, ay sige. Bibigyan ko muna kayo ng pambaon ha. Oh.